Paano sumaludo yung maliit na bata?
Saludo daw.
Paano? Paano? Ay, yung isa hindi. Ayaw nung isa. Saan mo gusto magpatuli?
Bayan po.
Sa, sa doktor o sa pukpok? Ayaw mo magpatuli sa pulis?
Ayaw.
Ah, sino, ito, ito, mag, magtatanong ako sa inyo. Sino ang gustong magpulis balang araw? Saan? Sino, sino? Ah? SWAT, ikaw, oh, SWAT. Sino, sino ang gustong maging kriminal balang araw? <laughs> Wala. Ha? <laughs> Ay, ayun, hindi, joke lang. Ay, huwag kayo maging kriminal, ha? Sino ang gustong magsundalo balang araw? Oh, yan o. Nag-iisa ka lang naman, Romel. Ah, Romel. <laughs> Sir, kapangalan mo to, Romel. Ay, single M lang, single M. Oh, yan o. Sino ang hindi takot sa pulis?
Ako.
Lahat kayo, dapat hindi kayo takot sa pulis, ha? Kasi, kung may ano, kung may, may mga kalaban kayo, yung mga kriminal, saan kayo tatakbo?
Pulis. Pulis.
Sa pulis. O, di ba?
Tanod.
Tanod, o yun. Sa pulis, no? Sa kapitan, ha? Sa pulis kayo tatakbo, ah.
Arye, halika dito.
O, yun, o. Opo daw.
Mahina ka, mas mahina ka.
Sino ba yung hindi patuli? Ay, wag ka nagtatawag ng kasama mong hindi patuli. So, yun lang, guys. Ali, alika, alika, alika. Alika, may sasabihin nga ako sa'yo. Alika, ah... Uh, saan mo gusto magpatuli?
Bayan po.
Sa, sa doktor o sa pukpok? Sa doktor. Ayaw mo magpat ayaw mo magpatuli sa pulis.
Ayaw.
Ha? Kaya nga sir, ito, ito, ang laki oh, tangkad oh. Oh. Ang tangkad niya, pero ito, pero ikaw, hindi ka makasituli. <laughs> Hindi. May libreng tuli ang mga pulis. Gusto mo, pulis na lang ang magtuli sa'yo? Ha? Hindi, ali, ali ka pati. Oo, hindi. Ayaw mo sa pulis na magtuli o sa doktor na lang? Sa doktor na lang daw siya magpapatuli. <laughs> Oh, anong anong pangalan mo ulit? Anong pangalan mo ulit? Alika, alika, alika. Anong pangalan mo ulit?
Romel Diaz.
Romel? Romel Diaz na hindi pa? Hindi pa tuli. <laughs> Grade six ka na. Kailan ka magpapatuli? Next year. Bakasyon. Sa bakasyon na lang, no? Pag grade eleven ka na. Ah.
Pag may nag-break
Mag, mag, magka-classmate kaya? Si, sino pa hindi tuli? Ay, ikaw din. Ah, madami pa mga hindi tuli dito. <laughs> Mag, magpapakantak tayo ng libreng tuli.
Ito, Timothy.
Halika kayo, halika kayo. Yung kasama mo. Oh, diyan kayo, diyan. Paano sumaludo yung maliit na bata? Paano? Paano? Ay, yung isa hindi. Ayaw nung isa. Paano? Paano? Oh, yung, yung tayo na maayos. Yan, oh. Saludo, saludo. Saludo. Oh, di ba? <laughs> Magaling. <laughs> Paano, paano? Paano magsaludo? Ikaw. Yon, ikaw. Ay, ba't ganyan? <laughs> Dapat yung matigas. Isa pa. Yun, oh. Yung naka-face mask. Yung naka-face mask, paano mag magsaludo? Ay, ba't ganyan ay? <laughs> Ayun, oh. Paano ulit? Oh, ha? Oh, ganyan dapat. Oh. Oh, yung nakapolvo. Paano magsaludo? Paano magsaludo? Paano? Ayun, oh. Isa pa. Sir, yes sir, kamo.
Yes, sir.
Yeah. <laughs> Oh, magpupulis kayo paglaki nyo, ha?
Ako po,
Ha?
ako military.
So, military, ayun.
Ako po taga-drive po ng, ako po taga-drive po ng, ako piloto.
Tangke, taga-drive ng tangke. Ikaw, ano ka?
Piloto po ng eroplano.
Piloto ng eroplano.
Ako ayun eh.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Piloto po ng
Ah, piloto din. Ikaw? Driver ng tangke. Ikaw?
Jet driver po.
Jet driver, oh. Jet driver sila. Ano, ano ulit? Maganda yung?
Baril niya po.
Maganda yung baril. Anong tawag dito?
Armalite po.
Hindi. Beng beng.
Beg.
<laughs> Wala.
Sir, may A K forty-seven kayo?
Ang, ang meron lang baril ko ay beng beng.
Natatata.
<laughs> Di ba?
Sir, meron akong pellet gun.
Oh.
Ganun po yung itsura.
Ay, maganda. Sino bumili?
Si Papa po.
Si papa mo. Oh, mahilig kayo sa baril.
Opo, yung
Dapat ang, ta ang baril nyo lang ay beng beng.
pellet gun. Bang, bang, bang.
<laughs>
Bang, bang.